Bakit ako tumigil na gumawa ng mga video? Pag-usapan natin. Marami mga nagme-message sa akin na nagsasabing hinahanap nila ako at hinahanap nila yung aking mga video. Bakit ang tagal ko na raw na hindi naglalabas ng mga video at hindi ako nag-update? Una, pasensya at hindi ako nagparamdam masyado. At kahit na hindi ako nagpost ng marami, marami pa rin nagme-message sa akin at marami pa rin sumusuporta sa akin. Sa mga taong sumubaybay at mga taong nagpadala ng mga mensahe, maraming salamat. Sa mga taong patuloy na nanonood at saka sumusunod pa rin sa akin, maraming salamat. Sa mga nag-aabang, maraming salamat. Ito na yung paliwanag ko tungkol sa aking sarili. Para sa mga hindi ako kilala, ako si Rambo, isang freelance journalist. Nagpo-post ako ng mga paliwanag tungkol sa balita dito sa social media. Maraming mga video na ako nailabas at marami dito nakakuha ng milyon-milyon mga views. Pero kahit na palaki ng palaki ang grupo ng mga taong sumusunod sa akin, tumigil ako. Bakit? Ito ang totoo. Inuna ko muna ang aking kapakanan. Pinili ko muna ang aking sarili. Story time! For the past 10 years, ang tumatakbo lamang sa isip ko ay paano ko paglilingkuran ang aking bansa. Paano ko paglilingkuran ang publiko. Mula sa pagiging campus journalist ko sa Ateneo hanggang sa pagiging reporter sa Rappler at sa pagiging freelance journalist ngayon, lagi kong iniisip ang publiko. Palagi kong iniisip paano ako magiging mas may silbi. Paano ko mas mapapabuti ang aking trabaho. Trabaho, trabaho, trabaho. Puro ito ang aking iniisip. Nag-cover ako ng transportasyon, nag-cover ako ng pulis, nag-cover ako ng eleksyon, nag-cover ako ng bagyo, nag-cover ako ng pandemya, lahat na-cover ko na. Para maikwento ko na maayos itong mga isyong ito, pinili kong hindi piliin ang aking sarili. Hindi ko inalagaan ang aking sarili, hindi ako kumain na maayos, hindi ako nag-workout masyado, at madalas nagtatrabaho ako hanggang weekends. Bago yung election 2022, nagsimula ako mag-post ng mga TikTok video. Hindi ko in-expect na lumaki ito. Pero nakita ko itong TikTok at ang social media bilang pagkakataon para mas magsilbi ako. Para mas magtrabaho pa. At pinagpatuloy ko ito kahit na hindi na ako bahagi ng Rappler. Gusto ko rin kasi i-clarify na itong pressure para maglingkod at magtrabaho ng marami ay hindi galing sa kahit na sinong tao. Ito ay galing sa aking sarili. Gusto ko laging ginagalingan ko. Gusto ko laging bida-bida. At dahil dito, maraming tagumpay akong naranasan sa aking trabaho. May mga taong lumalapit sa akin sa publiko at nagpapasalamat sa aking explainer videos. Yung pamilya ko at mga kaibigan ko, nakikita ako sa kanilang mga feeds. Pero sa paglaki ng binibigay ko sa aking trabaho, paliit ng paliit ang binibigay ko para sa aking sarili. Hanggang sa wala nang natira. Dito ako nabali. Na-burnout ako. Nag-shutdown yung aking katawan. Nawalan ako ng motivation na gumawa ng kahit ano. At ito'y kahit na ng mga bagay na mahalaga sa akin. Parang sinasabi na ito ng katawan ko mismo na kailangan ko magpahinga. Na hindi ko dapat itulak ang aking sarili para magtrabaho. Kinailangan kong tumigil. 3 buwan ako nagpahinga. May mga pinopost pa rin naman ako pero pa isa-isa lamang. Karamihan ng oras ko, tinuon ko sa aking sarili, sa aking pamilya, at sa aking mga kaibigan. Ngayon, gusto ko kayong bigyan ng update na pagkatapos ng 3 buwan ng pahinga, nasa punto ako ng buhay ko na ako'y pinakamasaya.
Ito ang mga natutunan ko. Una, ayos lang magpahinga. Bago ko ito ipaliwanag, may pasintabi lang ako. Alam ko ang pagpapahinga ng 3 buwan ay hindi practical sa maraming mga tao. Nagawa ko lamang ito sa tulong ng aking pamilya at ng aking mga kaibigan. Pero ang pagpapahinga naman ay hindi kailangan 3 buwan. Swerte lang ako at nagawa ko ito ng 3 buwan kasi meron akong komunidad na sinusuportahan ako. Okay, back to the first point. Ayos lang magpahinga. Noong una, in denial ako. Sabi ko sa sarili ko, hindi ko kailangan magpahinga. Hindi ko kailangan magbakasyon. Hindi ko kailangan maghanap ng kasiyahan sa labas ng trabaho. Sa tingin ko rin kasi merong kultura sa Pilipinas at saka sa journalism industry. Isa itong kulturang pinapalakpakan ng mga taong hindi marunong magpahinga. Dagdag pa dito sa journalism industry na pwedeng i-frame itong trabaho bilang paglilingkod sa bayan. Sino ba naman ang gusto magpahinga kung ang kanilang trabaho ay paglilingkod sa bayan? At marami mga journalist expert sa pagko-compartmentalize ng kanilang stress. Magaling sila magbaon ng kanilang nararamdaman. Requirement kasi ito sa trabaho. Akala nyo palagi kami matapang, mahusay at wala kaming daladalang mabigat? Ang totoo, magaling lang kami itago ito para makapagbalita kami. Pangalawa, hindi ako ang aking trabaho. First of all, mahalaga sa atin na mahusay tayo sa ating ginagawa. Given na ito. Pero hindi pwede nakakabit ang ating halaga sa ating trabaho. Matagal ako nag-isip ng ganito, na kung may maganda akong kwento, na mahusay ang aking pagkakwento, mahalaga akong tao. Na kung maraming nanonood ng video ko, masaya ako. Tapos kung hindi ganoon kaganda yung kwento ko at hindi ganoon karaming nanonood, stress ako. Mahalaga pa rin naman ang trabaho. Pero hindi pwedeng dito lamang galing ang lahat ng ating kasiyahan. At hindi rin pwedeng sa trabaho lamang galing ang ating self-worth. At alam nyo, hindi lang ito inward, outward ito. Ano ibig sabihin nito? Tulad ng pagpapahalaga natin sa ating sarili labas sa trabaho, dapat pinapahalagahan din natin ang ibang mga tao labas sa kanilang trabaho. Hindi porke mas mahusay isang tao sa ibang tao o sa sarili natin, pahalagahan na natin sila ng sobra-sobra. At hindi porke flop ang isang tao, hindi na natin sila pahalagahan. Hindi lang tayo ang ating trabaho. Pangatlo, babalik at babalik tayo sa bakit. Habang nasa burnout ako, ang palaging tanong ko sa sarili ko, bakit ko ba ginagawa ito? Bakit ko ba pinagpapatuloy ang pamamahayag? May kanya-kanyang dahilan ng mga tao kung bakit sila nagpapatuloy dito sa propesyong ito. Meron mga taong talagang enjoy na enjoy itong trabaho. Meron mga tao na ramdam talaga nilang mahalaga ang kanilang ginagawa. At meron din mga taong ginagawa ito para sa hanap buhay. Tulad na marami, ang rason ko ay halo ng mga ito. Masaya talaga ako nakakapaglingkod ako. Sa tuwing sinasabi niyo meron kayo natututunan dahil sa akin, sobrang saya ko. At nung nagpahinga ako, nakatanggap ako ng mga messages galing sa inyo na hinahanap ako, sobrang saya ko. At syempre, practically speaking, masaya rin ako kasi sustainable itong ginagawa ko. So bakit ko to in-open up? Well, una, gusto ko ipaliwanag kung bakit ako nawala.
Pero isa pang dahilan kung bakit ginusto kong ikwento ito ay dahil alam kong hindi ako nag-iisa. Maraming mga tao ang hindi nakakapagpahinga. Pwedeng kayo yon, pwedeng pamilya nyo, pwedeng kaibigan nyo. Alam ko meron din mga magsasabi na ako'y naging makasarili. Pero tao rin ako. Kailangan ko rin magpahinga. Kailangan ko ito para makapaglingkod muli ng buo. Sa aking pagpapahinga, ito ang ilang mga bagay na natutunan ko. Nakahanap ako ng bagong pagtingin sa mundo. Naliwanagan ako kung ano ang mahalaga sa akin. Nakakita ako ng marami pang ibang paraan para makapaglingkod. At natuto ako umibig. Lahat ng ito mas nakakabuti sa aking pagkatao at by extension sa aking trabaho. Pero again, hindi lang trabaho ang kwento ng ating buhay. Anong kasunod na mangyayari sa akin at sa channel na ito? Marami pang hindi kumpirmado, pero kung meron ng kumpirmasyon, babalitaan ko kaagad kayo. Paano naman ang aking mga paliwanag sa balita? Patuloy pa rin itong mga ito. Pero gusto ko rin gumawa ng mga video na labas sa aking usual na politics at balita. Gusto ko rin ng mga kwentuhan tulad nito. At the end of the day, ito lang naman ang gusto ko, na meron kayo napapala sa kwento ko. Sa mga may kwento ng burnout, pwede nyo bang i-share? Ano ang nangyari? Paano nyo ito nalampasan? At ano ang payo nyo para sa ibang mga tao? Babasahin ko ang mga comments nyo. May gusto kayo ibang pag-usapan, i-comment nyo rin lang. Kung bago kayo dito sa channel ko, alam nyo nang dapat nyong gawin. Like, comment, subscribe, sundan nyo ako para hindi kayo mapag-iwanan. Magkita tayo sa next video.